Si Jordan? Nandiyan si Jordan, magtago ka. Magtago ka, bilisan mo!
Ow!
Shay!
Dito, dito.
Shay!
Aray ko.
Christy, alam mo, sa totoo lang, naiintindihan kita. Pero gets ko rin kasi nararamdaman ni Jordan. Siyempre, siya yung asawa eh. Siyempre, masasaktan siya, maguguluhan. Tsaka, magulo naman talaga yung sitwasyon niyong dalawa.
Jeff, nag-aalala na ako eh. Nag-aalala ako kay Jordan. Alam niya kasi na malaya pa si Leon. Bumabalik-balik yun sa amin.
Sige, Christy. Magtatawag-tawag ako sa mga kaibigan namin. Tatawag-tawagan ko rin siya.
Jeff, sa tingin mo ba uuwi yun kay Shaira?
Well, alam ko may kukunin siya dun sa bahay ni Shaira, pero I don't think yun yung priority niya ngayon. O basta, sige Christy, tatawagan na lang kita pag nakausap ko siya, ha? Okay, Christy.
Sige. Salamat, Jeff. Sobrang salamat.
Paalis mo kagad yung hayop na yan, ha?
Oo na. Huwag ka magpapakita kay Jordan, ha? Tsaka huwag ka maingay. Jordan, anong ginagawa mo dito?
Kukunin ko lang sana yung amplifier. Kailangan bukas sa hotel eh. Bahay ko pa rin naman to, di ba?
Yan talaga yung sasabihin mo pagtapos mo ko iwan after we got married? Uy, okay ka lang? Lasing ka ba? <laughs> Ibig sabihin, hindi pa rin kayo okay ni Christy. Alam mo, I don't think kaya mong bitbitin yung amplifier, but hindi na lang, magpadala ka na lang ng tao mo dito bukas. Aayusin ko na lang. Hmm?
Kaya ko yan. Kailangan ko lang sigurong magkape para magising-gising ako.
Ha? Ay, hindi, ako na lang. Ako na. Jordan, teka, sandali lang. Ako na magtitimpla ng kape. Doon ka na lang. Yan. Yan. Umupo ka muna sa sofa. Ha? Sige. Eh, magpahinga ka muna dyan.
Saan ka pupunta?
Wala ko ng tubig.